Bakit hindi nasisira ang honey? Ito ang lihim ng sinaunang sibilisasyon. Alam mo ba na ang honey na nasa kusina mo ay maaaring tumagal magpakailanman? Sa katunayan, may mga natagpuang garapon ng honey sa mga libingan ng mga Ehipto na higit tatlong libong taon na ang tanda at maaari pang kainin. Ngayon, susuriin natin ang isa sa mga pinakakapanabik na misteryo ng kalikasan, kung paano hindi nasisira ang honey. Ang mga arkeologo ay nakakita ng mga garapon ng honey sa mga libingan na ligtas pa rin kainin. Ano kaya ang gumagawa sa honey na napaka-espesyal? Mula pa noong sinaunang panahon, ang honey ay pinahalagahan, ginamit hindi lamang bilang pampatamis kundi pati na rin sa medisina at mga relihiyosong alay. Itinuturing ng mga Ehipto itong simbolo ng kayamanan at bahagi ng kanilang mga ritual sa libingan. Ang lihim sa tagal ng honey ay nasa natatanging kemikal na komposisyon nito. Ang honey ay may napakababa ng nilalaman ng tubig at mataas na acidity, na ginagawang hindi angkop na kapaligiran para sa mga bakterya at mikroorganismo. Bukod dito, nagdadagdag ang mga bubuyog ng isang enzyme na tinatawag na glucose oxidase sa proseso ng paggawa, na lumilikha ng hydrogen peroxide, na nagsisilbing likas na pangpreserba. Narito ang isang nakakaaliw na katotohanan: kailangang bisitahin ng mga bubuyog ang humigit kumulang dalawang milyong bulaklak upang makagawa ng isang libra ng honey. Kaya sa susunod na makakita ka ng garapon ng honey sa iyong pantry, tandaan mo, hawak mo ang isa sa pinakamatibay at natural na pagkain sa mundo. Ito ay matamis na regalo ng kalikasan na maaaring tumagal ng isang buhay. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang kamanghamanghang katotohanan. Manatiling mausisa, at magkita-kita tayo sa susunod.